Ang sikreto sa disiplina ng mga introvert ay nakasalalay sa kanilang kakayahang magamit ang kanilang panloob na mundo para sa focus at pagiging produktibo. Hindi tulad ng madalas na diskarte ng mga extrovert na paghahanap ng mga panlabas na motivation, ang mga introvert ay kumukuha ng lakas mula sa loob na nililinang ang isang mayamang panloob ng mga kaisipan at ideya. Mahusay sila sa pagtatakda ng malinaw at personal na mga layunin at paglikha ng mga nakabalangkas na gawain na naaayon sa kanilang mga intrinsic na motibasyon. Ang mga introvert ay bihasa sa pagmi-minimize ng mga distractions, paghahanap ng aliw sa pag-iisa na nagbibigay daan sa kanila na malalim na pag-aralan ang mga gawain na may hindi natitinag na konsentrasyon. Ang kanilang pagiging mapanimdim din ay tumutulong sa kanila na matuto mula sa mga nakaraang karanasan. Patuloy na pinipino ang kanilang mga diskarte para sa pagkamit ng mga pangmatagalang layunin. Sa pamamagitan ng pagbibigay prioridad sa panloob na pagkakasundo at kalinawan ng isip, ang mga introvert ay nagkakaroon ng isang resilient na disiplina na nagtutulak sa kanila patungo sa tagumpay, na kadalasang hindi napapansin ng mataong mundo sa kanilang paligid. Narito ang mga sikreto kung paano binubuo ng mga introvert ang kanilang disiplina sa sarili. Number 1. Pagtuklas. Merong daang-daang mga tricks, diskarte at sikreto na makakatulong sa atin na magkaroon ng mga disiplinadong buhay. Hinihikayat ka ng iba na ayusin ang bawat minuto ng iyong araw, ang iba naman ay nagtataguyod ng malayang pag-iisip at pagkamalikhain. Ngunit alin ang dapat mong sundin? Aling mga diskarte ang pinakamatagumpay para sa'yo? Alam ng mga introverts na simple lang ang sagot. Ang pinakamatagumpay na mga diskarte ay ang mga gumagana para sa'yo. Hindi sa kung sino paman, kundi para sa'yo. Iba-iba ang mga paraan kung paano gumagana ang bawat tao. Magkakaiba tayo ng oras, pumupunta tayo sa iba't ibang lugar, nakikipag-ugnayan sa iba't ibang mga tao, at nakakatagpo ng iba't ibang mapagkukunan ng mga inspirasyon. Kaya ang isang hanay ng mga tricks na gumagana para sa isang tao ay hindi palaging gumagana para sa isa pa, dahil lahat tayo ay magkakaibang tao. Kaya kung nais ng mga introvert na bumuo ng disiplina sa sarili, magsisimula sila sa pamamagitan ng pag-alam kung anong uri ng tao sila. Dahil kapag mas marami silang natututunan tungkol sa kanilang sarili, mas nagiging madali ang paghahanap ng diskarte na akma sa kanilang individual na pamumuhay. Sa simula, iniisip nila ang tungkol sa kanilang mga libangan, kanilang mga estilo sa pag-aaral, at kanilang schedule. Iniisip din ng mga oras ng araw kung kailan sa tingin nila ay pinakaproduktibo sila. At naghahanap ng mga lugar kung saan nakakaramdam sila ng tiwala at focus. Ang bawat piraso ng mga impormasyon ang nagpapaliit sa kanilang mga opsyon. Dinadala sila one step closer sa isang pangmatagalang routine na maaari nilang gawin sa buong buhay nila. Dahil para sa mga introvert, ang sikreto sa pangmatagalang disiplina sa sarili ay isang malakas na kaalaman sa kung sino ka.
Number 2. Tukso. Ang mundo ay puno ng mga tukso at pag-aaksaya ng oras. Merong media, teknolohiya at madaldal na katrabaho. Hindi nauubos ang mga distractor na naghihintay na agawin ang atensyon ng isang tao. Sa tuwing makakatagpo tayo ng mga bagong distractor, napipilitan tayong gamitin ang lakas ng loob at pagpipigil sa sarili natin. Ngunit sa kalaunan, ang ating pagpipigil sa sarili ay nauubos at ang mga distractor na yon ang magte-take over sa ating buhay. Ito ang dahilan kaya mas pinipili ng mga introvert ilagay ang kanilang sarili sa mga kapaligirang walang distractions, malayo sa mga tukso at pag-aaksaya ng oras. Sa bawat oras na iniiwas nila ang kanilang sarili sa isang mahirap na desisyon na ito, pine-preserve nila ang kanilang lakas ng loob na maaari nilang ipuhunan na lang sa kanilang trabaho, sa kanilang mga gawain o sa kanilang mga hilig. Ang pamumuhay ng isang mas disiplinadong pamumuhay ay kadalasang hindi nakadepende sa mga gawi na kanilang nalilikha at higit pa sa mga sitwasyong nararanasan nila. Gaano man kalakas ang kanilang self-control, ang mapang-akit na kapaligiran ay palaging magiging mapang-akit. Kaya binibigyan nila ng pabor ang kanilang sarili, inaalis sa mga tukso sa kanilang kapaligiran. Kapag ang kanilang espasyo ay walang tukso, mas madaling makabuo ng disiplina. Number 3. Control. Kapag inaabot natin ang ating mga layunin, maaari tayong mag-struggle na gumawa ng consistent na progress sa ating tunay na mga ambisyon. Sa ibang araw, makakatuklas tayo ng mga bago at kapanapanabik na mga posibilidad. Sa ibang araw naman, kine-question natin ang ating mga layunin at nawawalan ng tiwala sa ating mga kakayahan. Para sa isang kadahilanan o iba pa, natutukso tayong talikuran ang ating mga ambisyon at nagsisimula ng bago. Doon nagkakamali ang karamihan sa atin. Pero ang sikreto ng mga introvert sa pangmatagalang disiplina ay ang pagsuko ng kontrol sa kanilang direksyon. Sa madaling salita, kailangan nilang bawasan ang bilang ng mga pabigla-biglang desisyon at mabilis na mga paghatol na nasa pagitan nila at ng kanilang mga layunin. Magagawa nila ito sa pamamagitan ng paggawa ng detalyado at pangmatagalang plano. Habang patuloy silang sumusulong patungo sa kanilang mga layunin, pinapanatili sila ng kanilang plano na nakatuon sa iisang bagay. Nalalabanan ng mga introvert ang walang kabuluhang mga tukso at naiiwasan ang pabigla-biglang pagliko dahil hindi na nila kailangang gumawa ng mga desisyon tungkol sa direksyon ng kanilang buhay o sa kanilang trabaho. Ang kanilang nakaraang sarili ang gumawa ng mga desisyong yon para sa kanila. Kaya ang kailangan lang nilang gawin ay sundin ang kanilang plano at dadalhin sila nito sa tamang direksyon. Kung gusto nilang makabuo ng higit na disiplina, ilalagay nila ang kanilang nakaraang sarili sa driver's seat, gagawa ng pangmatagalang plano, magtatakda ng mga konkretong layunin at tiyak na mga benchmark. Pagkatapos ay hahayaan na nila. Sa ganung paraan, maaaring tumuon ang mga introvert sa paggawa ng trabaho sa halip na mag-isip kung ano ang susunod na gagawin.
Number 4, consistent. Pinapasimple ng mga disiplinadong introvert ang kanilang mga gawain hanggang sa maging hobby at simpleng layunin na lang ito, na unti-unti namang nagiging mas malaki at nagiging pangmatagalang ambisyon. Dahil gusto ng mga introvert mamuhay ng mas disiplinadong pamumuhay, hindi nila pinagsisikapan na gawin ang lahat ng sabay-sabay. Hindi nagmamadali upang makamit ang kanilang mga layunin o biglang baguhin ang kanilang paraan. Ang mga ito ay mga shortcut na hindi kailanman makakakuha sa kanila ng disiplina na hinahanap nila. Sa halip, mas magre-rely sila sa simple at mas feasible na mga gawi na maaari nilang gawin araw-araw. Ang pagtugon sa mga layuning ito ay hindi magpapabago sa kanilang buhay ng mabilisan. Ang mga ito ay hindi rin transformative o kaakit-akit, ngunit ang mga madali at consistent na mga gawi ay ang pundasyon ng anumang disiplinadong gawain. Kaya pinapanatili ng mga introvert na simple ang kanilang mga gawi at nagtatakda ng mababang expectations. Dahil ang consistency ang kanilang ticket sa mas disiplinadong buhay. Shoutout ko lang muna yung mga nag-comment last upload. Shoutout kay Shawarmi. Sabi niya, bilang introvert, nagpapasalamat ako sa mga tao na nakita ang potensyal ko at binibigyan ako ng pagkakataon na makilala at kuminang. Ako yung tipo na hindi nagsiself-promote, both in person and through social media. Mas gusto kong anonymous dahil sa unang impression sa akin na mukhang mahina, magbabago at magbabago ang tingin nila sa akin later on and time will tell. Pero huli na kasi nakita ko na kung anong tunay nilang ugali. Kahit gusto nila ako maging kaibigan, meron na akong boundaries. At shoutout din kay Reg, Paul Eliakim F. Saldoga, Calvin Aguilar, Romel Tabigne, Isabel Yap, at kay Amor Pardillo. Kung gusto mo ma-shoutout o mabasa ang comment mo, mag-comment lang sa baba at pipili kami ng mga babasahin para sa susunod na upload. Salamat! Number 5. Reward. Mas maganda kung lahat ng tao sa mundo ay madaling namomotivate ang kanilang sarili upang makamit ang kanilang mga layunin. Ngunit ang motivation ay hindi ganun kasimple. Kahit na alam nating may mabuti para sa atin, maaaring wala tayong sapat na self-control upang harapin ang mga bagong hamon o bumuo ng mga bagong gawi. Ngunit hindi ito nangangahulugan na dapat na tayong sumuko. Ang mga introvert ay bumabalik sa mga basic na diskarte sa motivation. Sa tuwing nabibigo ang kanilang pagpipigil sa sarili, gumagamit sila ng alternatibong pamamaraan upang panatilihing gumagana ang kanilang sarili. Halimbawa, maraming mga introvert ang muling nag-uudyok sa kanilang sarili gamit ang mga positive reinforcement na kilala rin bilang reward system. Kapag nakagawa sila ng mabuti tulad ng pagtatrabaho ng isang oras o pagkain ng masustansyang pagkain, binibigyan nila ang kanilang sarili ng isang maliit at constructive na gantimpala. Sa gayon ay mahihikayat nila ang kanilang isip na ulitin ang mga positibong pag-uugali sa hinaharap. Sa susunod na araw, halimbawa, maaari silang maging mas motivated na magtrabaho upang makuha ang kanilang reward. Ito ay hindi isang pangmatagalang solusyon para sa pangmatagalang disiplina sa sarili. Ngunit maaari itong maging isang kapaki-pakinabang na motivator kapag ang ating mga bad habits ay tuluyan ng nagte-take over.
Number 6, pamantayan. Maraming introvert ang nakakamit ang disiplina sa sarili sa pamamagitan ng pagtatakda ng mga pamantayan para sa kanilang buhay na kanilang ginagawa araw-araw upang matugunan. Sa kasong ito, ang isang pamantayan ay isang requirement o expectation na nilikha nila upang matulungan silang makamit ang isang personal o profesional na layunin. Halimbawa, kung nais nilang maging mahusay sa kanilang career, maaari silang magtakda ng isang pamantayan ng kahusayan na makakamit nila sa pamamagitan ng pagtatrabaho ng extra o pagsasakripisyo ng kanilang libreng oras. Sa labas naman ng kanilang career, maaari silang magtakda ng pamantayan para sa kanilang kalusugan, tulad ng pagkain ng masustansya o pag-eehersisyo. Natutugunan nila ang kanilang mga pamantayan para sa isang malusog, masaya at produktibong buhay. Ang mga pamantayang tulad nito ay maaaring maging lubhang nakakapagpasigla, ngunit ang kanilang mga pamantayan ay may halaga lamang kung irerespeto nila ang mga ito. Dahil ang pinakadisiplinadong introverts ay tinatrato ang kanilang mga pamantayan na parang ginto. Para sa isang disiplinado, walang mas mahalaga kaysa sa pagtupad sa kanilang mataas na pamantayan araw-araw. Hangga't natutugunan ng mga pamantayang yon, alam nila na ang kanilang buhay ay gumagalaw sa isang positibong direksyon. Alam nila na lumilikha sila ng uri ng buhay na gusto nilang mabuhay. Hindi lamang yun nagbibigay sa kanila ng kumpiyansa, ngunit lumilikha ito ng hindi mapigilang disiplina sa sarili na dadalhin sila sa natitirang bahagi ng kanilang buhay. Number 7, resistance. Maraming tao ang namumuhay ng walang disiplina dahil minamaliit natin ang lakas ng loob na kailangan upang matuto ng anumang bagong ugali o gawain. Ano man ang sabihin sa atin ng sino man, ang pag-aaral ng mga bagong habits ay hindi madali. Bakit? Dahil may isang taong halos palaging humahadlang sa iyong sariling tagumpay at ang isang tao na yon ay ikaw. Sa simula, makikita natin ang lahat ng dahilan upang maiwasan ang ating mga bagong gawi. Magpapaliban tayo, magdadahilan tayo, mahihirapan tayong bumuo ng motibasyon. Ang mga struggles na to ay hindi lamang natural, ngunit ito rin ay kinakailangang mga hadlang na hinaharap ng mga introvert upang magkaroon ng pangmatagalang disiplina. Iyon ang dahilan kung bakit ang pinakadisiplinadong introvert ay inaasahan na ang resistance. Inaasahan na nila ang mga hadlang at ina-approach nila ang bawat hamon, assuming na hindi ito magiging maayos, dahil kadalasan hindi naman talaga. Hangga't handa ang mga introvert sa worst na mangyayari, ang resistance ay hindi nangangahulugang kabiguan. Dahil maaari silang lumikha ng mga backup na plano at countermeasures para sa kanilang mga hindi magandang habits. Maaari silang gumamit ng mga alternatibong taktika tulad ng positibong reinforcement upang itulak ang kanilang sarili patungo sa mga mas nakakabuting desisyon. Ang katotohanan ay ang pag-aaral ng bagong routine ay hindi magiging madali. Ngunit kung inaasahan mo na ang resistance at handa sa mga hamon, maaari kang palaging manatiling one step ahead.
At number 8, flexible. Sa pagdaan ng mga taon, maaari nating matuklasan na ang ating pamumuhay ay nagbago sa hindi inaasahang paraan. Ang mga gawi na minsang nag-udyok o humamon sa atin ay unti-unting nagiging lipas, hindi produktibo o hindi na nagagamit. Ngunit ito ay isang natural na pakiramdam na nakakaapekto kahit na sa mga pinakadisiplinadong tao. Kapag inulit natin ang parehong mga gawi para sa isang tiyak na tagal ng panahon, ang mga gawi na yon ay magsisimulang mawalan ng ningning. Ang isang bagay na nagbibigay inspirasyon sa atin sa maraming taon ay maaaring hindi na pareho ang halaga ngayon. Yun ang dahilan kung bakit pinapayagan ng mga introvert na mag-evolve ang kanilang mga gawain sa paglipas ng panahon. Halimbawa, maaari nilang matuklasan na ang kanilang lumang gawain ay umiikot ng husto sa kanilang personal na imahe. Noong panahong yon, napakahalaga sa iyo ng iyong imahe at ang pangako ng tagumpay sa lipunan ay nag-uudyok sa iyo na mapabuti ang iyong buhay. Ngunit ngayon, ang kanilang mga prioridad ay nagbago na. Marahil ay nakatagpo sila ng tagumpay sa lipunan o marahil ay may natuklasan silang ibang bagay na mas makabuluhan sa kanila. Sa halip na habulin ang parehong hindi napapanahong mga layunin, ang kanilang gawain ay dapat na sumasalamin sa kanilang ebolusyon bilang isang individual. Sa madaling salita, ang kanilang mga gawain ay dapat na lumago at mag-improve kasabay nila. Sa pagbubukas nila ng mga bagong kabanata sa kanilang buhay, hindi sila natatakot na ilantad ang kanilang sarili sa mga hindi pamilyar na mga hamon. Dahil alam ng mga introvert na ang bawat bagong hamon ay isang pagkakataon para sa paglago, pagpapalawak at pagmumuni-muni sa sarili. Ang mga introvert ay madalas na nagpapakita ng kahanga-hangang disiplina sa sarili, isang kalidad na malalim na nakaugat sa kanilang mapanimdim at introspective na kalikasan. Ang disiplina na ito ang nagpapakita sa kanilang kakayahang pangasiwaan ang kanilang oras at lakas ng may accuracy. Kadalasang inuuna ang mga gawain at layunin ng may hindi natitinag na focus. Sila ay umuunlad sa pag-iisa. Ginagamit ito bilang isang puwang upang mag-isip ng malalim, magplano ng maingat at maisakatuparan ang kanilang mga ambisyon nang hindi nangangailangan ng panlabas na pagpapatunay. Ang disiplina sa sarili na ito ang nagbibigay daan sa kanila na labanan ang mga distractions at mapanatili ang isang matatag na paglalakbay patungo sa kanilang mga layunin. Alam mo ba kung bakit palaging binabalewala at iniiwasan ng mga tao ang isang introvert? Panoorin mo dito.